Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, ang topic natin ay paano ba maiiwasan na bumaluktot ang bunga ng tanim mo na talong. So, karaniwang na-encounter na problema sa mga bunga ng talong ay yung uh, pagbaluktot niya. At uh, ang unang-una pong uh, dahilan niyan ay dahil sa insekto. So, ang talong po ay paborito rin ng mga insekto, lalong-lalo na yung mga manunusok na tinatawag, ano po, yung mga uh, tutusukin yung iyong uh, bunga ng talong and then mangingitlog sa loob. So, pagka po nangyari yon, nagkaroon ng uh, tusok ang uh, bunga ng talong ay hindi na yan uh, tutuwid, hindi na yan lalaki masyado, makikita mo yan, babaluktot na lang. So, ang solusyon doon ay uh, mag-spray tayo ng insecticide on a regular basis. Kahit na nakita mo halimbawa na, na wala pang tusok or hindi pa bumabaluktot ang iyong tanim na talong, dapat po yan ay mag-umpisa na tayong mag-spray. Napakarami pong insekto na paborito ang talong. Nandiyan po ang aphids, ano po, bukod doon sa mga manunusok na yon, nandiyan din ang uh, white flies. Yung white flies, pagka po uh, nasira ng white flies sa mga dahon ng talong ay uh, papangit din ang kanyang bunga. So, sa pag-spray naman ng uh, insecticide, pumili lang tayo kahit po yung broad spectrum na insecticide lang. Kagaya ng Sevin halimbawa, Decis, ano po, kahit na malatayo niyan, po pwede po yan para mapuksa or ma-minimize ang pag-atake ng insekto sa inyong tanim na talong. So, yun po yung unang-unang dahilan, dahil yan sa insekto. Ngayon, ang pangalawang dahilan naman, bakit bumabaluktot ang uh, bunga ng talong ay dahil po sa kakulangan sa abono. Lalo na pag namumunga inyong talong at kagaya nitong sa akin na medyo may katandaan na rin, uh, pa isang taon na rin ang edad nito, around ten months or eleven months na ang edad nitong aking uh, talong. Kaya nakikita mo na yan, uh, ayan, malagong malago siya at uh, madahon din, malusog din yung kanyang mga dahon. Yan po ay dahil uh, continuous ang pagsusupply ko ng uh, fertilizer sa kanila. Yung fertilizer na ginagamit ko dito ay uh, triple fourteen at uh, uh, potash. Hinahaluan ko rin po yan kung minsan ng uh, calcium nitrate. Importante din kasi para hindi magbaluktot ang bunga ng inyong talong ay magbigay tayo ng calcium nitrate. Yung calcium nitrate po kasi ay pinapatibay ang mga cell wall ng uh, ating tanim. Mapadahon man yan, mapasanga at pati na rin yung uh, kanyang bunga. So, sa pagbibigay naman ng fertilizer, halimbawa sa isang galon po ng tubig, naghahalo lang ako ng isang kutsara ng triple fourteen or triple sixteen man yan, yung tinatawag natin complete fertilizer. And then isang kutsara din ng uh, calcium nitrate.
At uh, isang kutsara ng potash. Yun naman potash po, uh, kung nakita nyo na medyo dumadalang ang pamumulaklak, pwede kayo magdagdag. Pero kung makita naman ninyo na okay pa rin, nagbubunga at the same time namumulaklak ang inyong uh, tanim na talong, pwedeng triple fourteen lang at calcium nitrate na tig isang kutsara ang ihahalo sa isang galon ng tubig, and then ididilig natin yan gamit ang uh, dalawang lata ng uh, sardinas. Kasing dami ng dalawang lata ng sardinas. Yun po ay para sa matandang talong na kagaya nitong nasa akin. Pero pagka bata pa yung talong ninyo, pwedeng mga isang lata lang po yan. Ito kasing talong, lalo na po itong uh, tanim natin na lahat ay nasa container, kailangan po yan ay regularly masusuplayan natin yan ng uh, pataba. So, yun po ang disadvantage pagka nakatanim sa container ang ating uh, talong. Kailangan po yan regularly bibigyan natin ng pagkain kasi hindi, wala siyang makukuhang ibang pagkain kung hindi yung isusupply lang natin sa kanila. Pangatlo na dahilan, uh, maaari po yung talong ninyo ay uh, nakasayad sa lupa ang bunga habang lumalaki. So pagka ganun po, nakasayad ang, uh, sa lupa, malaki ang tendency na siya ay babaluktot. Pwede rin yung kaya bumaluktot ay dahil naipit sa sanga. Ano, so kailangan i-inspeksyonin natin, kagaya ng nakita niyo ginawa ko sa first part of uh, the video. In-expect ko kung merong uh, mga naipit na bunga sa mga sanga. So yun po, isang dahilan din yon para bumaluktot ang uh, bunga na inyong talong, lalo na kung doon sa malaking sanga siya na paipit. Pang-apat na dahilan, assuming wala yung insekto, binibigyan mo rin yan ng, uh, ng uh, fertilizer on a regular basis, weekly basis. Kasama na rin yung foliar fertilizer. Isa pa pong dahilan dyan ay dahil nakukulangan siya sa dilig. So medyo uh, natutuyuan ng lupa yung inyong tanim na talong. So isang dahilan din po yan kung bakit bumabaluktot, kung bakit nababansot ang bunga ng inyong uh, tanim, lalong-lalo na ang talong na nakatanim sa container. So bukod sa fertilizer, aasa din sa atin yung talong para sa kanyang water needs. At pang-apat, uh, sorry, panglima, ano po, panglima na dahilan bakit uh, bumabaluktot ang uh, bunga ng iyong talong ay uh, dahil po sa dami na rin ng kanyang dahon, yung matatandang dahon. Ano po, ang ginagawa ko lang dyan ay inaalis ko yung mga matatandang dahon, lalong-lalo na yung mga nasa ilalim, kasi yung matatandang dahon na yon ay nangaagaw pa, umaagaw pa ng sustansya na dapat ay mapunta sa bunga ng ating talong, pati na doon sa mga bagong talbos na, na na sumisibol. So, yung mga dahon po sa bandang ilalim, lalo na yung nakita nyo medyo natutuyo na, kailangan tanggalin na po kagad natin yan. Ang isa pang problema, pag masyadong marami ang dahon sa ilalim ng uh, inyong talong, yan po po yung pinamumugaran ng uh, insekto. So, kailangan natin na tanggalin. Siguro sa field, sa mga magsasaka, sa bukid, maaaring hindi masyadong kailangan gawin yon. Pero sa mga pareho na natin, nasa bakuran at nagtatanim sa container, kailangan po ay uh, maalagaan natin yung uh, mga bunga at bagong uh, sibol na talbos ng ating uh, tanim dahil doon lalabas yung mga bulaklak. Ano po? Kagaya halimbawa ng mga ganitong dahon, ayan, dapat yan tinatanggal na. Yung mga ganyan, huwag na natin hintayin malaglag. Dapat po matanggal na agad natin yan. Pwede rin tayo mag-prune kung halimbawa yung sanga na uh, tapos ng mamunga, wala nang lumalabas sa bulaklak sa kanya, pwede rin tayo mag-prune para ma-encourage natin ang paglabas naman ng mga bagong uh, sanga na siyang maglalabas ng bulaklak. At later on ay uh, magiging bunga din. Ito halimbawang isang ito, medyo bumaluktot siya, pero wala siyang kagat ng uh, insekto, wala siyang tusok, makinis pa rin yung kanyang balat. Ito po later on ay medyo uunat pa yan. Basta wag lang siyang matutusok. So ngayon po, papasok na ang tag-araw, mag-uumpisa na na dumami ang mga white flies. So mas lalo na kailangan natin mag-spray ng uh, insecticide pamatay sa mga white flies. At makikita mo lang sila sa ilalim ng dahon. So ito pong sinishare ko sa inyo na mga dahilan kung bakit bumabaluktot ang uh, bunga ng talong at paano maiiwasan na bumaluktot ang bunga ng talong ay base lang po sa aking uh, karanasan na matagal na tagal na rin, ilang taon na rin nagtatanim ng uh, talong sa container dito sa aking bakuran. So sana po ay nakakuha kayo ng idea kung paano maiwasan na bumaluktot ang bunga ng inyong talong. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!